Pabili. Ano Greatest Cremo. Cremo? Magkano? Fifteen. Isa. Kuya, pwede po ba ano na lang? Candy na lang. Sige. Sesto. Sesto. Magkano? Twelve po. Twelve. Isa lang po. Isa. dala wa na Ai dela wa dela na Dala wa po 9 9 to 9 lang to And ito po Sukle. na naman. 10. 10? Bakaano? 10 po. 10? Hmm. Isa lang po ba? Isa lang. Bayad? Ten po. So, bayad ko. Ten 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10. Hindi kasi di ba sinukli mo sa akin, kaya yan ang babayad ko sa'yo.